Ang ating paksa ngayon ay patungkol sa mga tanong na bakit at paano. Ang tanong na bakit ay humihingi ng sagot na dahilan. Sa tanong na ito, gagamit kayo ng kasanayang magpaliwanag. Ang sagot dito ay karaniwang nagsisimula sa kasi, dahil, dahil sa, o mangyari. Subalit, maaari rin magsimula ang iyong pagpapaliwanag sa ibang pamamaraan. Ang tanong na paano ay humihingi ng dagdag na paliwanag patungkol sa pamamaraan o mga ginawang hakbang patungkol sa isang bagay, pangyayari o sitwasyon. Ating basahin ang isang artikulo na pinamagatang Ang Kaso ng Laguna de Bay. Ang Laguna de Bay ay isa sa mga pangunahing mapagkukunan sa Luzon ng bangus, tilapia, at iba pang produktong dagat. Natutugunan nito ang pangangailangan sa pagkain ng mga naninirahan sa paligid ng lawa, Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Noon, mga tatlong daan at tatlumpu't apat na kilo ng isda ang kanilang nakukuha sa bawat taon hanggang sa matutuhan ang makabagong paraan ng pagpapalaki ng isda. Nagkaroon ng mga palaisdaan sa lawa. Ang paggamit ng makabagong teknolohiyang ito ay nakapagpataas sa produksyon ng isda ng hanggang labinlimang libong kilo sa bawat ektarya bawat taon. Gayunpaman, kailangang mapangalagaan ang lawa. Dahil dito, itinakda ng sanggunian ng pagpapaunlad ng Laguna de Bay o Laguna Lake Development Authority o L L D A ang lawak na maaaring masakop ng mga palaisdaan. Ito ay hanggang labing-anim na libong ektarya lamang. Subalit, nagpatayo ng palaisdaan na higit ang sukat sa itinakda ng L L D A. Umabot na sa tatlumpu't apat na libong ektarya ang nasasakupan ng mga itinayong palaisdaan sa lawa.
Sa pangyayaring ito, ang mga may-ari na lamang ng mga palaisdaan ang nakikinabang at kumikita. Nawalan na ng hanap buhay ang maraming maliliit na mangingisda sa lawa. Hindi na halos lumalaki ang mga isdang kanilang nahuhuli. Halos sa gilid na lamang sila nakapangingisda. Ang maraming daan o lagusan patungo sa laot ay nasarahan na ng mga palaisdaan. Bunga nito, nagkaroon ng kaguluhan sa dating matahimik na pook. Iba't ibang samahan ng mga mamamayan ang nagpakita ng pagtutol at tumuligsa sa hindi pagkakapantay-pantay ng karapatang ito sa paggamit ng lawa. Ating sagutin ang mga tanong. Isulat ang iyong sagot sa papel o sa kwaderno. Maaaring ihinto ang video upang magkaroon ng sapat na panahon sa pagsagot. Unang bilang, bakit kailangang pangalagaan ang Laguna de Bay? A. Dahil ito ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga mamamayan, kaya dapat lang pangalagaan ang Laguna de Bay. B. Maraming isda sa Laguna de Bay, kaya sagana ang mga tao. Ikalawang bilang, bakit itinakda ng Laguna Lake Development Authority o L L D A ang lawak na maaaring sakupin ng mga palaisdaan? A. Para mas maraming mapagkukunan ng mga isda. B. Upang mapangalagaan ang lawa. Ikatlong bilang, paano napataas ang produksyon ng mga isda? A. Gumamit sila ng makabagong teknolohiya sa pagpaparami ng isda. B. Dumami ang isdang nahuhuli dahil sa kakaunti lamang ang nangingisda sa lawa. Ikaapat na bilang, paano nawala ng hanap buhay ang karamihan sa mga maliliit na mangingisda? A. Nagtayo ng maraming mga palaisdaan sa lawa at ang mga may-ari na lamang nito ang nakikinabang at kumikita, kaya nawala ng hanap buhay ang karamihan ng maliliit na mangingisda. B. Dahil pinayagang mangisda sa lawa ang maliliit na mangingisda, kaya marami ang nawalan ng hanap buhay. Maaaring ihinto ang video upang iwasto ang iyong mga sagot. Narito ang mga tamang sagot.
Tandaan, kapag tinatanong kayo ng bakit, ito ay humihingi ng dahilan ng pangyayari. Sa tanong naman na paano, ay humihingi ng dagdag na paliwanag o pamamaraan kung paano ginawa o nangyari ang isang bagay o sitwasyon. Ngayon naman, ating basahin ang isang kwento na may pamagat na Mapagmahal na Kapatid. Si Shaira ay isang mabait na bata at mapagmahal na kapatid. Inaalagaan niya ito lalo na kung wala ang kanyang nanay. Ngunit isang araw nagalit si Shaira. Sinira ng kanyang nakababatang kapatid na lalaki ang papel na sinulatan ng kanyang takdang aralin. Ipinatong niya ito sa ibabaw ng kama. Kinuha ito ni Hero, ang kanyang kapatid. Pinaglaruan niya ito. Ginawa niya itong eroplanong papel hanggang sa mapunit ito. "Ayoko na sa kanya!" nasambit niya habang lumuluha at hawak ang papel. Pinagsumikapan niyang sumulat muli ng panibagong takdang aralin. Makalipas ang ilang sandali ay nakarinig siya ng isang malakas na kalabog. Nahulog ang kanyang kapatid na si Hero mula sa silya. May galos ito sa pisngi. Pumalahaw ito ng iyak. Umagos ang luha nito. Nakalimutan ni Shaira ang kanyang galit. Agad na niyakap niya ang kanyang kapatid. Mga tanong. Maaari kayong kumuha ng inyong papel o kwaderno at isulat ang letra ng tamang sagot. Bakit nagalit si Shaira sa kanyang kapatid na si Hero? A. Makulit ang kanyang kapatid. B. Hindi sumama sa kanyang nanay si Hero. C. Masyadong malikot ang nakababatang kapatid. D. Pinaglaruan ang papel na sinulatan ng kanyang takdang aralin. Ikalawang bilang, paano ipinakikita ni Shaira ang pagmamahal sa kapatid? A. Binibigyan niya ito ng candy. B. Pinagsasabihan niya ang kapatid. C. Inaalagaan niya ang kapatid. D. Isinusumbong niya sa nanay. Ikatlong bilang, bakit may narinig na malakas na kalabog si Shaira? A. Nahulog si Hero. B. Isinara ng nanay ang pinto. C. May inihagis si Hero. D. Binato ng malakas ang bahay nila.
Ikaapat na bilang, paano nakalimutan ni Shaira ang galit sa kanyang kapatid? Nagpakitang gilas ang kapatid. B. Binigyan siya ng pagkain ng kapatid. C. Niyakap siya ng kanyang kapatid na si Hero. D. Nakita niyang may galos sa pisngi at umiiyak ito. Number, ikalimang bilang. Paano ipinadama ni Shaira ang pagdamay at pag-alo sa kapatid? A. Pinalo niya ang kapatid. B. Pinatulog niya ang kapatid. C. Niyakap niya ang kapatid. D. Isinumbong niya ang kapatid sa nanay. Muli, maaaring ihinto ang videong ito ng ilang segundo upang iwasto ang inyong sagot. Narito ang mga tamang sagot. Yan ang kabuuan ng ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!